Mga kaibigan, SilverVoice TV, no? PNP nagbabala sa mga magkakanlong kay Quiboloy na maaari silang humarap sa kaso. Okay, panoorin po natin ito courtesy of GMA Integrated News. Let's go.
Nagbabala ang PNP sa sino mang magkakanlong kay Pastor Apollo Quiboloy na itinuturing ng pugante dahil sa mga kasong kinakaharap niya.
Alright.
Pwede na rin daw siyang isa-isa.
So okay, alright. So special shoutout po sa mga bago ilabas yung arrest warrant. Eh talaga nga namang todo kung magtanggol kay Quiboloy. Yan, nandiyan sila Imee Marcos, nandiyan sila Cynthia Villar, kasama na din si VP Sara Duterte, ito pong si Bong Go, si Bato de la Rosa, umiiba na ng tono ngayon, at si Senador Robin Padilla. So tingnan natin kung proteksyonan o kakanlungin nila ito pong itinuturing ng pugante na si Apollo Quiboloy. Panoorin pa po natin ito.
Sa citizen's arrest.
Aha.
Saksi, si Ian Cruz.
Okay.
Sa isang audio clip nitong weekend, iginiit ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na nagtatago lang siya para protektahan ang sarili at hindi dahil meron siyang kasalanan.
Yan ang sabi niya, huli, nung huling sabi niya.
Sabay banggit din ng kondisyon para siya'y lumitaw.
Ayan, kondisyon. Ito,
Bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang FBI, ang CIA, ang US
Sino ka? <laughs> Shoutout lang, no? Quiboloy, sino ka para pangunahan, diktahan ang gobyerno ng Pilipinas na kung susuko ka, dapat tuparin ang iyong mga kondisyones? Sino ka ba talaga sa tingin mo? 'Di ba? Did you really think that you are above anyone else here in this country? 'Di ba para ganyanin mo, magbigay ka ng kondisyon para yung isang insulto sa tatawag dito sa bansang Pilipinas, maging sa ating saligang batas, 'di ba?
Embassy. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas.
Haharapin daw niya kahit saang kaso dalhin dito sa Pilipinas. Eh bakit nung Senate Congress pa lang, pinapaaresto ka, sabi mo korte lang, sa korte lang ako, isampa nyo kung matapang kayo. Korte na ang nagsampa ng kaso, pinalabas yung warrant of arrest. Ngayon naman, nagtatago ka. Ano ba talaga, Adre? Ano ba talaga?
Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Maliban kung ibigay ninyo ang garantiyang hinihiling ko sa inyo.
Okay. So ito mga kaibigan, matapang na pahayag ha, ni Pastor Apollo Quiboloy. Pag ako yung arestuhin, hindi ako papahuli ng buhay. Aba, grabe naman pala. Well, hindi ko alam kung yan ang may katotohanan dahil considering how, 'di ba, parang ano ka eh, parang mahal na mahal mo ang iyong sarili. Kasi kung matapang ka talaga, haharapin mo yan. 'Di ba, Pastor Quiboloy? Kung matapang ka talaga at naninindigan ka wala ang ginawa masama, harapin mo yung mga kaso mo. Wag lang, mga drama yan eh. Kuha simpatya na statement yung mga ganyan eh. 'Di ba?
Tugon dito ni Pangulong Bongbong Marcos.
It seems to me a little bit tail wagging the dog na siyang magbibigay ng kondisyon sa
<laughs> Exactly. O tingnan mo, natatawa na lamang po si Pangulong Bongbong Marcos eh. 'Di ba parang first time naman yata na parang, 'di ba? Hello, akusado ka, arestuhin ka, pero may kondisyones. At ang kondisyon manggagaling pa sa'yo. It should be the other way around. 'Di ba? Tsaka sino ka? Wala pong nakakaangat sa batas. Alam kong alam mo yan. Tigil mo na yan. Ano, no, Pastor Quiboloy, sumuko ka na lang. 'Di ba? Para na din sa mga naniniwala pa na wala ka naman talagang ginawang kasalanan, patunayan mo sa husgado, patunayan mo sa Senado at Kongreso. Humarap ka at i-justify mo at patunayan mo sa lahat ng mga institusyon na yan na wala ka talagang kasalanan. Tingnan natin kung magagawa mo. Ang dami mong abogado, di ba? O, di ba, eh, di, gawin mo yan. Lindol nga eh, sabi mo, pina-stop mo eh. O.
Gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest. So, I mean, we will exercise all the compassion to Pastor Quiboloy.
Naharap si Quiboloy sa mga kasong child abuse at sexual abuse base sa inilabas na arrest warrant ng isang korte sa Davao. Nakahain din sa korte sa Pasig ang kasong qualified trafficking na ayon sa DOJ ay non-bailable.
Yun. Yan, mga kaibigan, at kakapasok lang ng balita. Balita po namin, yung pong kanyang warrant of arrest sa qualified human trafficking na nakasampa po sa isang korte sa Pasig ay lumabas na din po. Entonces, kapag siya po ay nadakip at nahuli sa Davao, kahit po available ang kanyang mga kaso doon, siya po ay isusurrender sa Senado at Kongreso. Okay? At syempre po, eh, siguro ite-turn over din siya sa korte sa Pasig, ano, at ang kaso niya po doon ay non-bailable. Okay? So, paano na yan, Pastor Quiboloy? Inaabangan ng lahat kung ano magiging diskarte mo sa ganyan ang sitwasyon mo ngayon. Okay? Ito po si SilverVoice TV. Nananawagan.